Magandang araw, maligayang pagdating. Pakinggan at namnamin ang kwento, mag-subscribe at i-activate ang notifications. Nasasabik si Tom na masolo ang bahay, isang bagay na ilang taon na ring hindi nangyayari. Sa wakas, nagbakasyon ng ilang araw ang kanyang asawang si Lisa para dalhin ang mga bata sa beach. Maingat niyang plinano ang lahat. Nais niyang bigyan ang mga anak ng isang hindi malilimutang karanasan. Si Tom naman ay naiwan sa bahay, abala sa trabaho, ngunit ang isipin pa lang ang ilang araw na kapayapaan at katahimikan ay tila isang gantimpala na. Nang unang gabi niyang mag-isa, habang tinatapos ang ilang gawain, nakarinig si Tom ng katok sa pinto. Pagbukas niya, tumambad ang kanyang kapitbahay na si Mike, na tila mas masigla kaysa karaniwan. Si Mike ang tipo ng tao na mahilig magmatyag sa paligid at walang gaanong pasakalye, binanggit niya kung paanong kakabit lang niya ng mga kamera sa buong bahay niya. "Kailangan na talaga para sa seguridad ngayon," sabi ni Mike na may seryosong tingin. Ipinaliwanag niya ang kahalagahan ng pananatiling protektado at iminungkahi na gawin din ito ni Tom, lalo na't pansamantala siyang nag-iisa. Sa simula, tila sobra para kay Tom ang ideya. Tutal, tahimik naman ang kanilang lugar at magkakakilala ang lahat. Ngunit mapilit si Mike, binanggit ang mga kaibigan na may hindi magagandang karanasan at idiniin na hindi kailanman kalabisan ang pag-iingat. "Hindi kailanman sobra ang seguridad, pare. Sino ba namang mag-aakala na ganito pala kalaking ginhawa ang dala ng mga kamera?" Giit ng kapitbahay na may matatag na titig. Matapos ang saglit na pag-iisip, nagsimulang ikonsidera ito ni Tom. Bagamat nag-aalangan, hindi niya maaaring balewalain ang sinabi ng kapitbahay. Ang isiping may ibang tao sa loob ng bahay nang hindi niya nalalaman ay nagtanim ng binhi ng alinlangan sa kanyang isip. At ngayong wala si Lisa at ang mga bata, marahil ay dapat niya itong seryosohin. Nang gabi ring iyon, nagsimula siyang maghanap ng mga security camera online. Mabilis siyang nakakita ng isang praktikal na modelo na nagpapahintulot ng real-time monitoring mula sa kanyang telepono. Dahil sa kakaibang pagmamadali, tinapos ni Tom ang pagbili. Iniisip na isa itong dagdag na garantiya para sa kanyang kapayapaan ng isip. Nang dumating ang mga kamera, buong hapon na ginugol ni Tom sa pag-install ng mga ito. Maingat niyang sinuri ang bawat isa, inayos ang mga anggulo para masakop ang mga pasukan, labasan, at mahahalagang lugar tulad ng garahe. Nang ma-activate na, sinubukan niya ang app para matiyak na gumagana ng maayos ang lahat.
Nasiyahan sa kanyang ginawa, nakaramdam siya ng ginhawa na para bang nagawa na niya ang sapat para mapanatiling ligtas ang bahay. Ngunit sa kanyang pananabik at pagmamadali, may isang mahalagang detalye siyang nakaligtaan. Hindi niya nabanggit kay Lisa ang tungkol sa mga kamera. Mabilis na lumipas ang mga araw at halos hindi na makapaghintay si Tom sa pagbabalik ni Lisa at ng mga bata. Nang sila'y dumating, tila muling nabuhay ang bahay. Umalingawngaw ang halakhak ng mga bata sa bawat sulok at ang bango ng nilulutong hapunan ni Lisa ay nagpuno sa hangin, ibinabalik ang pakiramdam ng kaayusan at kapanatagan na kanyang kinagigiliwan. Nakaramdam ng init sa puso si Tom na para bang ang pansamantalang pagkawala nila ay nagpatamis pa lalo sa kanilang muling pagsasama. Sa pagbabalik ng kanilang routine, bumalik na rin sa normal ang takbo ng buhay. Pumapasok ang mga bata sa eskwela tuwing umaga habang si Tom at Lisa ay naghahati sa mga gawaing bahay at tahimik na gabi, nanonood ng pelikula o nag-uusap sa beranda tungkol sa kung gaano nila na-miss ang isa't isa. Ang presensya ni Lisa ay nagpuno sa bahay ng enerhiya na hindi niya namalayang kaya pala niyang hanap-hanapin. Para kay Tom, ang kapanatagan at pagiging pamilyar na iyon ay isang lunas na para bang hindi nangyari ang bakasyon sa beach at gumaan ang kanyang loob na lahat ay tila nasa tamang lugar. Gayunpaman, isang Martes ng umaga habang nagre-review ng mga email sa trabaho, naalala ni Tom ang mga kamera na kanyang inilagay. Dahil sa kuryosidad, binuksan niya ang monitoring app sa unang pagkakataon mula nang bumalik ang pamilya. Hindi naman siya umaasang may makikitang kakaiba. Gusto niya lang suriin kung gumagana pa rin ng maayos ang mga kamera dahil hindi na niya ito nabalikan mula nang i-install. Pag-access niya sa footage, may isang bagay na pumukaw sa kanyang pansin. Isang imahe ang nagpakita ng isang hindi pamilyar na lalaki na pumapasok sa kanilang tahanan. Ayon sa timestamp, nangyari ang pagbisita habang nasa eskwela ang mga bata at dapat ay nasa bahay si Lisa. Sinubukan niyang alalahanin kung may nabanggit ba si Lisa tungkol sa maintenance o professional na darating, pero wala siyang maalala. Hindi mukhang technician o kakilala ang lalaki, at ang itsura at kilos nito ay nagdulot ng kakaibang kaba kay Tom. Ilang beses niyang inulit ang video, sinusubukang humanap ng makatwirang paliwanag.
Baka taga-water company o electrician, naisip niya, sinusubukang pakalmahin ang mga ideyang nagsisimula ng magpatong-patong sa kanyang isipan. Ngunit mayroong isang bagay sa footage na labis na bumabagabag sa kanya: ang paraan ng paggalaw ng estranghero sa loob ng bahay, na para bang kabisado nito ang bawat sulok. Ipinagsawalang bahala ito ni Tom. Sinusubukang kumbinsihin ang sarili na baka isa lang itong hindi pagkakaunawaan, isang maliit na bagay. Gayunpaman, isang maliit na pagdududa ang nagsimulang lumaki sa kanyang isipan. Nang gabing iyon, wala siyang sinabi kay Lisa, piniling isantabi muna ang kanyang hinala. Nagpasya siyang manmanan ang mga bagay-bagay at suriin ang mga recording sa mga susunod na araw. Tutal, baka naman wala talagang kakaibang nangyayari. Sinubukan ni Tom na huwag pansinin ang kanyang nakita, ngunit hindi siya tinitigilan ng alinlangan. Patuloy niyang binibigyan ng dahilan ang kanyang nakita. Kinukumbinsi ang sarili na may lohikal na paliwanag. Ngunit ang kaba ay parang isang anino na laging nariyan, at nahuhuli niya ang kanyang sarili na iniisip ang misteryosong lalaki sa mga di inaasahang pagkakataon, na para bang hindi mapapakali ang isang bahagi ng kanyang isipan hangga't hindi niya nalalaman ang katotohanan. Makalipas ang 2 araw, bilang bahagi ng kanyang bagong routine, muli niyang sinuri ang footage. Nakaramdam siya ng bahagyang ginhawa nang makitang walang kakaiba sa karamihan ng mga video. Gayunpaman, nang mapunta siya sa mga recording ng umagang iyon, bumalik ang kaba. Naroon na naman ang parehong lalaki sa loob ng bahay ni Tom, naglalakad na may parehong pagiging pamilyar, na para bang komportableng-komportable siya. Sa pagkakataong ito, hindi na ito maipagsawalang bahala ni Tom. Pinanood niyang mabuti ang bawat kilos ng estranghero, bawat detalye, ang tindig nito, ang paraan ng pagtingin sa paligid, ang mabagal at sinasadyang mga hakbang. Hindi ito kilos ng isang taong naroon para magayos o magsagawa ng repair. Sa bawat segundong lumilipas, mas lalong nagiging kakatwa at nakababahala ang eksena, na nag-iwan kay Tom ng matinding pakiramdam na may seryosong nangyayari, isang bagay na hindi na niya maaaring balewalain. Ang sitwasyon ay tila nangangailangan ng higit pa sa simpleng pagmamasid.
Kailangan niyang malaman ng higit pa, na maramdamang may kontrol siya sa nangyayari sa sarili niyang tahanan. Kaya, nang may tahimik na determinasyon, nagpasya si Tom na dagdagan ang pagmamanman. Nang gabing iyon, nag-install siya ng karagdagang mga kamera sa mga estratehikong lugar. Isa sa sala kung saan tila komportable ang estranghero, at isa pa sa kanilang kwarto, na para bang handa na siyang tuklasin kung ano ang nangyayari, anuman ang kanyang matagpuan. At muli, wala siyang sinabi kay Lisa. Sa kaibuturan niya, alam niyang kailangan niyang makita ito para sa kanyang sarili nang hindi nagdudulot ng hinala o hindi kinakailangang alarma. Tila isang instinct ang gumagabay sa kanya, isang pangangailangang lutasin ang misteryong tila kinasasangkutan hindi lamang ng kanyang bahay, kundi ng lahat ng akala niyang alam niya tungkol sa kanyang buhay. Habang inaayos ang mga kamera, naramdaman ni Tom ang bigat ng kanyang desisyon. Ngayon, higit kailanman, kailangan niya ng mga sagot. Sa mga bagong kamera na nakakabit, naramdaman ni Tom na para siyang nagtanim ng mga mapagbantay na mata sa bawat sulok, handang isiwalat anuman ang nasa likod ng mga misteryosong engkwentro. Alam niyang darating din ang mga sagot at bagamat sabik siya, nakaramdam din siya ng kakaibang takot sa kung ano ang maaari niyang matuklasan. Dahan-dahan at tahimik na lumipas ang mga araw, na para bang ang buong bahay ay nababalot ng isang hindi nakikitang tensyon. Sinubukan niyang panatilihin ang routine at umakto ng normal sa harap ni Lisa, ngunit ang kanyang isip ay laging bumabalik sa mga kamera, tulad ng isang magnet na hinihila patungo sa isang madilim na misteryo. Sa wakas, pagkaraan ng isang linggo, habang nasa eskwela ang mga bata at walang tao sa bahay, nagpasya si Tom na oras na para suriin ang mga recording. Umupo siya sa harap ng kanyang computer, huminga ng malalim at sinimulang tingnan ang footage. Sa una, walang tila kakaiba. Nakita niya si Lisa na nag-aasikaso ng bahay, ang mga bata na naglalaro, at ang maliliit na detalyeng bumubuo sa araw-araw ng pamilya. Isang ginhawa yon, halos sapat na para kumbinsihin siyang baka nag-o-overreact lang siya. Ngunit pagdating niya sa footage ng umagang iyon, gumuho ang kanyang kapayapaan. Doon, sa harap ng kanyang mga mata, isang imahe na hindi niya kailanman inakalang makikita.
Muling lumitaw ang parehong lalaki, ngunit sa pagkakataong ito, malinaw, malagim, at hindi maikakaila ang eksena. Nanigas siya sa gulat habang pinapanood ang lalaki at si Lisa na magkasama sa sarili niyang kwarto, sa sarili niyang kama, sa isang intimasyang nagpaalab sa bawat selula ng kanyang katawan sa pagkadi makapaniwala at sakit. Tila humaba ang mga segundo habang pinoproseso ni Tom ang kanyang nakikita. Bawat detalye ay tumatatak sa kanyang isipan na parang peklat na alam niyang hindi na mabubura. Tila umikot ang silid sa paligid niya at kinailangan niya ng sandali para buuin ang sarili, para unawaing hindi ito isang masamang panaginip. Ito ay totoo at naroon, nakarecord para kanyang makita, walang puwang para sa pagdududa. Ang kataksilan ay lantad na at naramdaman niya ang pagkatalo at matinding poot na para bang isang bagyo ng emosyon ang handang sumabog sa loob niya. Hindi maialis ni Tom ang kanyang tingin. Pinapanood ang eksena na may lumalagong kapaitan, na para bang bawat segundong lumilipas ay tinatanggalan siya ng isang piraso ng kanyang pagkatao, ng kanyang buhay, at ng lahat ng binuo niya kasama si Lisa. Nagniningas pa rin sa dibdib ni Tom ang sakit ng pagkakatuklas nang magpasya siyang harapin si Lisa. Alam niyang hindi niya ito maaaring balewalain. Hindi maaaring magpanggap na walang nangyari, na walang nagbago. Ang mga imahe ay nakaukit sa kanyang isipan. Bawat detalye, bawat galaw, tulad ng isang bukas na sugat na kumikirot sa bawat alaala. Kailangan niya ng mga sagot, isang uri ng paliwanag, kahit na alam niya sa kaibuturan na walang anumang dahilan ang tunay na makapagpapagaan sa kanyang nararamdaman. Hinintay niyang makaalis ang mga bata, sinusubukang panatilihin ang kanyang kahinahunan. Pagbalik ni Lisa mula sa paghatid sa mga bata sa eskwela, natagpuan niya si Tom na nakatayo sa sala na may ekspresyong hindi pa niya nakikita dati. Hawak nito ang kanyang telepono, nanginginig ang mga daliri, at ang kanyang mga mata, na karaniwang mainit, ay malamig at malayo, na para bang isa siyang estranghero. Tiningnan siya ni Lisa ng may pagtataka, ngunit ang bahagyang ngiti sa kanyang mukha ay nawala nang walang imik, ipakita sa kanya ni Tom ang footage. Ang katahimikan sa silid ay mabigat, nakakapanikip, habang ipinapakita ang mga eksena sa harap niya at nagbago ang ekspresyon ni Lisa. Una, gulat. Pagkatapos, hiya. At sa huli, desperasyon.
Nagsimula siyang umiyak, bumuhos ang mga luha sa kanyang mukha, at isang serye ng paghingi ng tawad ang nagsimulang lumabas sa kanyang bibig sa pagitan ng mga hikbi. "Tom, patawarin mo ako. Hindi ko alam kung anong nangyari. Isa lang itong maliit na bagay, walang kahulugan. Ha, hindi ko na uulitin, pangako. Pakiusap, maniwala ka." Pakiusap niya, basag ang boses, at nagmamakaawa ang mga mata. Sinusubukang humanap ng bakas ng habag sa saradong mukha nito. Ngunit pinanood siya ni Tom ng tahimik, hindi tumutugon, hinahayaang umalingawngaw ang bawat salita niya ng walang epekto. Sapat na ang kanyang narinig, sapat na ang kanyang nakita. Gaano man siya magmakaawa, gaano man siya umiyak at subukang magpaliwanag, alam niyang may nasira na sa pagitan nilang dalawa, isang bagay na hindi na maaayos. Patuloy na nagsalita si Lisa, kumakapit sa huling pagkakataon ng pagkakasundo, sinasabing isa iyong pagkakamali, na mahal pa rin niya si Tom, na wala itong ibig sabihin sa kanya. Ngunit tiningnan siya ni Tom na may halong sakit at pagkadi makapaniwala. Naisip niya ang lahat ng mga pangako nila, bawat sandaling nagtiwala siya ng walang pag-aalinlangan, at ang pakiramdam ng kataksilan ay napakalalim na anumang dahilan ay parang isa pang patalim na tumutusok sa kanyang puso. Sa wakas, nagsalita si Tom. Mahina ang kanyang boses, ngunit puno ng katatagan na hindi pa niya narinig dati. Sinabi niyang hindi niya ito matatanggap, na walang paraan para burahin ang kanyang nakita o magpanggap na walang nangyari. Wala siya roon para manghusga o makipag-away, kundi para linawin na ang tiwalang umiral sa pagitan nila ay nawasak na at para sa kanya wala nang balikan. Bumagsak si Lisa sa sahig, humahagulgol, nakatakip ang mukha sa kanyang mga kamay, ngunit si Tom, na may durog na puso, ay tumalikod at umalis sa silid. Alam niyang ito na ang katapusan ng isang bahagi ng kanyang buhay, isang bahagi na binuo niya ng may pagmamahal at dedikasyon, na ngayon ay wasak dahil sa isang bagay na iginigiit niyang maliit na bagay lang. Ang desisyon ay ginawa na at bagamat bawat hakbang patungo sa pag-usad ay nagdulot sa kanya ng di maipaliwanag na sakit, alam ni Tom na ang diborsyo ang tanging paraan. Sa mga sumunod na araw, ang bahay ay tila nababalot ng halos nahihipong katahimikan, na para bang bawat pader ay pasan ang bigat ng mga hindi nasabing salita at sirang pangako. Sinubukan ni Lisa na ipaliwanag ang sarili sa lahat ng posibleng paraan, ngunit nanatiling matatag si Tom.
Halos hindi na niya makilala ang sariling buhay at iniiwasan niyang tingnan man lang ang taong dati niyang minahal. Habang naglalakbay siya sa dagat ng magkasalungat na damdamin, isang hindi inaasahang pagtuklas ang nagpabago sa kanyang sakit patungo sa matinding galit. Habang sinusuri ang ilang detalye ng diborsyo, nagpasya si Tom na alamin kung sino, kung tutuusin, ang lalaking pumasok sa kanyang tahanan nang walang anumang respeto o takot. Ang alam niya lang ay ang mukhang nakaukit sa kanyang memorya, ngunit di nagtagal, isang pangalan ang lumitaw mula sa mga chismis at impormasyong kanyang nakalap. Ang kalaguyo ni Lisa ay walang iba kundi si Daniel Carter, isang lalaking may matatag na reputasyon bilang isang gynecologist sa lungsod. Ang kabalintunaan ng sitwasyon ay halos hindi matagalan. Siya, isang doktor, isang taong may sinumpaang tungkulin ng tiwala at etika, ay sinamantala ang kanyang posisyon upang magtayo ng balatkayo ng paggalang habang lumalagpas sa linya sa isang mapanlinlang at kahiyahiyang paraan. Ang mas malala pa, natuklasan ni Tom na si Daniel ay kasal din at may maliliit na anak, namumuhay sa isang pekeng katatagan na tulad ng dating buhay ni Tom. Ang galit ni Tom ay naging isang bagay na mas malalim, isang uri ng misyon. Hindi na lamang ito tungkol sa kanyang personal na sakit, kundi isang halos hindi mapigilang pagnanais para sa hustisya, na ilantad ang sa tingin niya ay isang hindi katanggap-tanggap na insulto. Ang doktor na ito, na tila mayroon ng lahat, respeto, pamilya, matatag na karera, ay tinapakan ng pinakasagrado para kay Tom at sa kanyang pamilya. Gayunpaman, ang bigat ng impormasyon ay napakabigat para dalhin mag-isa, at nagsimulang isaalang-alang ni Tom ang epekto ng rebelasyong ito. Bawat pag-iisip ay parang isang tabak na may dalawang talim, isang pagpili sa pagitan ng pagpapanatili ng dignidad at privacy, o pagbubunyag sa mundo kung ano ang ginawa ng lalaking ito. Alam niyang ang paglalantad kay Daniel ay magdudulot ng malalim na kahihinatnan, hindi lamang para sa kanya, kundi pati na rin kay Lisa at sa pamilya ni Daniel na mararanasan din ang sakit ng kataksilan tulad niya. Sa bawat araw na lumilipas, naramdaman ni Tom ang lumalaking halo ng pagkadismaya at isang halos hindi makontrol na pagnanais na ibunyag ang buong katotohanan. Ang imahe ni Daniel, ang lalaking sumalakay sa kanyang tahanan at buhay, ay hindi umalis sa kanyang isipan.
Isang tahimik na gabi, habang muling pinapanood ang mga recording sa huling pagkakataon, ginawa ni Tom ang kanyang desisyon. Alam niyang hindi lang ito tungkol sa paglalantad ng isang relasyon, ito ay tungkol sa pagpapakita kung sino talaga ang lalaking ito. Naniniwala si Tom na kung kayang gawin ni Daniel ang isang bagay na kasuklam-suklam ng walang pagsisisi, hindi nito nararapat ang respeto at tiwalang ibinibigay ng kanyang posisyon. Determinado, pinaghiwalay niya ang pinakamalinaw na mga clip mula sa mga recording, ang mga hindi nagiiwan ng duda kung sino ang lalaking kasama ni Lisa sa kama. Nang handa na ang video, nakaramdam si Tom ng halo-halong pagkakasala at determinasyon. Alam niyang sa pagbabahagi ng footage, bubuksan niya ang pinto sa isang iskandalo na makakaapekto hindi lamang kay Daniel, kundi pati na rin kay Lisa, sa kanyang sarili, at maging sa asawa ni Daniel na namumuhay sa kawalang-alam sa uri ng lalaking kanyang pinakasalan. Ngunit may isang bagay sa kanyang puso na nagsasabing ito ang tamang gawin, na kailangang malaman ang katotohanan, anuman ang kapalit. Nang i-post niya ang video, pinili ni Tom na walang sabihin, walang caption o paliwanag. Alam niyang ang mga imahe na mismo ang magsasalita at hindi na kailangang dagdagan pa ang malupit na katotohanang nakunan. Sa loob lamang ng ilang minuto, nagsimulang kumalat ang video. Ito ay ibinahagi, kinomentuhan, mabilis na lumaganap hanggang sa naging imposibleng balewalain. Si Daniel, na dating isang respetadong pangalan sa lungsod, ay nagsimulang panoorin ang kanyang buhay na gumuho ng kasing bilis ng kanyang pagsalakay sa buhay ni Tom. Sa mga sumunod na araw, naging mapaminsala ang epekto nito para kay Daniel. Ang mga pasyenteng nagtiwala sa kanyang trabaho ay nagkansela ng mga appointment, tinanggal siya ng mga klinika, at napilitan siyang harapin ang mga mapang-akusang tingin ng isang komunidad na dating humahanga sa kanya. Ang asawa ni Daniel, matapos makita ang video, ay umalis sa kanilang tahanan kasama ang mga anak, tumatangging tingnan man lang siyang muli. Pinanood ito ni Tom mula sa malayo, nakakaramdam ng ginhawang may halong pait. Alam niyang ang sakit ng pagkasira ng kanyang buhay ay hindi kailanman tuluyang mawawala, ngunit kahit paano, ang bigat ng kataksilan ay lantad na. Habang hinaharap ni Daniel ang pampublikong iskandalo at ang pangungutya ng lahat sa paligid niya, pinagmasdan ni Tom ang mga kahihinatnan ng kanyang desisyon na may komplikadong halo ng ginhawa at pagninilay.
Ang paglalantad ay nagpakawala ng isang unos, isang pagguho na hindi lamang naglantad sa tunay na pagkatao ni Daniel, kundi nagwakas din sa siklo ng kasinungalingan at kataksilan na nakapalibot sa kanya. Ngayon, wala na kay Daniel ang respeto ng kanyang mga pasyente, ang tiwala ng kanyang mga kasamahan o isang tahanan na babalikan sa pagtatapos ng araw. Para kay Tom, mayroong isang bagay na nagpapalaya sa wakas na paglabas ng katotohanan. Nahanap niya ang sarili na nagninilay-nilay kung ano ang kinakatawan ng kanyang buhay bago ang masakit na kabanatang iyon, at kung paanong ang tiwala, para sa kanya, ay isang hindi nagbabagong halaga. Ang hindi niya inaasahan, gayunpaman, ay ang mas malalim na epekto ng kanyang desisyon sa kanyang sarili na para bang ang kilos ng paglalantad ng katotohanan ay parehong nagpalaya at nagpabago sa isang bahagi ng kung sino siya. Ang mga sumunod na araw ay dumaan na may kakaibang kapayapaan. Nawala na ang galit at ang puwang na iniwan ng pagtatapos ng pagsasama ay tila isang blangkong pahina, isang espasyong pupunuin ng mga bagong posibilidad. Itinuon ni Tom ang kanyang sarili sa muling pagtuklas ng mga bagay na dati ay tila maliliit, isang lakad sa parke, ang kasiyahan sa isang tahimik na paglalakad, ang katahimikan ng isang mainit na kape sa umaga. Unti-unti, natatagpuan niya ang kahulugan sa maliliit na bagay na napabayaan niya sa loob ng maraming taon. Ngunit higit pa riyan, napagtanto niyang tinuruan siya ng sakit ng isang mahalagang aral. Sa paglipas ng panahon, ang pagnanais na maghiganti na dating kumain sa kanya ay napalitan ng isang bagong pag-unawa sa kanyang sarili at sa buhay na gusto niyang buuin. Naunawaan niyang ang tiwala ay isang bihirang regalo, ngunit ang tapang na harapin ang katotohanan ay mas mahalaga pa. At sa bagong kabanatang ito, alam niyang, higit sa lahat, nais niyang bumuo ng isang buhay kung saan ang pagiging tapat at totoo ang kanyang magiging pundasyon, walang mga sikreto, walang mga ilusyon. Gaano man naging mapaminsala ang lahat, naramdaman ni Tom na mayroong isang tahimik na kapayapaan na umuusbong mula sa mga guho. Hindi na niya kailangan ng pagpapatunay o paliwanag. Ang tanging natira ay ang katiyakan na ang katotohanan, gaano man kasakit, ay may kapangyarihang magpalaya at ang kalayaang iyon ay isang bagay na hindi maiaalis sa kanya ninuman. Salamat sa panunood. Kung nagustuhan ninyo, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at i-activate ang notifications para hindi mahuli sa mga susunod na kwento. Hanggang sa muli.